Hello po, welcome back to my vlog. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ako sa boundary ng Matimbo dahil po ako nakapuno ng mga kalakal. Ayan po. Ay, may halo pong mga bakal dahil po ako'y nainitan na. Napagod na ako agad dahil hindi na kaya ang mga <laughs> lakal yata. At shoutout po sa mga taga rito sa may Sampaguita. Boundary ng Matimbo. Malapit sa balita, shoutout po sa balita. Ako po ay papahinga dahil po inaantay ko po ang aking kapatid. Titingnan ko lang kung darating. Maraming maraming salamat po sa nagbigay sa akin ng kalakal. Ingat po kayo palagi. Dasal lang. Tiwala sa Diyos. Maraming maraming salamat po sa mga sumuporta sa aking vlog. Muli kong nabuksan ang aking account. Ingat po kayo palagi. Ito po yung kalakal na nakuha ko. Ayan, oh. May mga baso pa, linisin, may mga teddy bear pa. Konti na po yung nakuha ko. Abangin na po natin si mother ko. Dito po ako sa, magpapahinga po ako sa lungos. At masakit na yung likod ko, napakabigat na. Nung naglakad ako dito mula Tawiran hanggang dito sa dulo. Dala ko tong bitbit ko tong diaper ko dahil pagka kasi laki ako, parang nahirapan ako, parang babagsak. Aabangan ko na lang po yung bibigay sa akin na sidecar. O kaya blessing na lang sa Panginoon. Salamat po sa pagsuporta. Ingat po kayo palagi. Baka ako po magpapaalam muna. At inintay ko po ang kapatid. Salamat po. Shoutout po natin si Jack Jack. Parang natawa ko sa kanyang video dahil nakakita siya kagabi ng palaka.
Oh, no!
Natawa lang ako. So, mabuhay ka, Jack Jack. Shoutout eh, bye.